Magandang hapon mga KaLumLum. Naglalakad ako ngayong hapon, maulan. Pupunta ako sa sentro, ako lang mag-isa at si aking partner in vlog, Arcelay, ay nasa bahay. Ah, bibili lang ako. Kaninang umaga, maganda pa yung sikat ng araw. Pero ngayong hapon, ito ang ganap. Maulan, basa ang kalsada, maputik, putik. Ito na naman ako, dadaan <laughs> ulit sa favorite naming daanan. Ayan, ayun, oh, sa may to dulo, ayun, oh. Hindi lang kita sa video pero tanaw dito yung tuktok ng simbahan.
Oh, okay.
Dandruffs keep falling out my head. Dandruffs, hindi raindrops. Ayan. Dito medyo ano, pababa na. Ayan, yung kalsada sa likod, yung pinanggalingan ko kung saan ako dumaan. Ito, malapit-lapit na ako sa sentro, ang palengke. Lakad pa more. Video pa more. Ayan ang palengke sa unahan. Palengke ng Guinobatan. Ayan mga KaLumLum, pupunta ako dyan sa loob ng G C C. Grabe, lumakas yung ulan. Bibili ko dyan. Kaya mga KaLumLum, nandito ako sa tapat pa ng G C C. At uh, ibinagage counter ko pa yung ano, yung payong. Ito, maulan, ayan oh, kita yung simbahan. Pero maulan mga KaLumLum. Maulan na hapon. Ito ang ganap dito sa tapat ng G C C. Malakas-lakas yung ulan.
Sana all.
Wow!
A few moments later.
Nakalabas na ako sa G C C mga KaLumLum, pero grabe, lakas ng ulan. Hindi ako makaalis pa kagad. Ito yung binili ko, nilagay ko na lang sa loob nitong eco bag. Ayan, grabe, lakas talaga. Kaya ako pang dumiretso, sumugod dyan, basa ako eh. Yung payong pa naman sablay. Oh no!
Nung bahagyang huminto ang ulan, dumiretso na rin ako at dumaan dito sa bakery. Bili muna ako dito mga KaLumLum sa may uh, bakery. Ayan, nabili ko na lahat. Uuwi na ako mga KaLumLum. Ayan, ang guinobatan, maulan. Mabuti na lang huminto na kaya naglakad na lang ako. Kasi hindi naman na siya malakas. Ambon na lang ito. Daan na lang, hindi libo. Hirap talaga kapag maulan mga KaLumLum. Isa sa pinakaayokong tag-ulan. Hindi ka makakilos ng maayos.
Paano masabi?
Kagaya ngayon, nakapayong ako. <laughs> Pati cellphone, sinisilong. Sinisilong sa loob ng payong.
Oh no!
Ayan, lakad lang. Kahit maulan, hindi naman baha eh. Kaya okay lang. Yung payong ko, lukot-lukot na eh. Pag nahanginan pa to, transformer na. Singing on the rain.
What the fuck?
Rain doesn't sing on me. Ayan mga KaLumLum. Mabuti na lang at hindi malakas ang ulan. At ang payong ko, ayan, gusto nang bumigay at maghanap ng kapalit. Sobrang lakas ng ulan. Nandito ako sa gilid ng daan.
Ginagawa mo?
Ayan. Sobrang lakas ng ulan mga KaLumLum. Yan yung chapel, yung may kulay yellow, malapit sa amin.
Later.
Ayan mga KaLumLum, nandito na ako sa bahay at nakapagpalit na rin ako ng damit. Magmimerenda na muna kami ng aking partner in vlog si Arcelay sa baba. Ito yung nga pala yung binili ko sa G C C mga KaLumLum, itong pansit canton at Sprite. At dumaan din ako sa bakery, ito yung binili ko, yung pineapple pie at saka tasty. Ayan ang pineapple pie, kapartneran ng kape.
Nagbakal ka sa dito ka kuang pineapple pie dito si
Olaya.
Uluya.
Oluyas ba? Akala ko olaya.
Doon sa Pasilyo.
Wala. Sa, yeah.
Tuloy ah.
Kay Uluya doon sa Pasilyo.
Yeah. Opo, sa unahan.
So, kuang ka kami.
Sa unahan.
Ayan, bumili ng ano, pineapple pie. Si Oloya.
Wag batang cheese.
Hmm.
Bataan.
Tayo.
Bago.
Ayan, magkakape.
Manangal daw yan.
Habang malamig ang panahon, maulan.
Ano, imbes na asukal yung gamitin mo, honey na lang. Ayun o, yung honey.
Yes, honey sweet.
Mas ano kasi, mas masarap.
Honey sweet. three hundred eighty, courtesy of Gret. Oh. Okay na yan?
Bigyan mo pang konti na. Ano, kaya na.
Oh. Kaya mga KaLumLum, yung pineapple pie.
Kain tayo. Ay, snack tayo mga KaLumLum.
Sarap.
Pero, ano, lalabas sila nito pag mga alas tres. Tapos mainit pa, oo.
Hapon. Hmm, hindi sila naglalagay ng pag
Bagong
Mm-mm.
umaga.
Mm-mm.
bagong awol sa ano sa oven.
Hapon, mga alas, alas dos. Ganun. Tapos mainit pa. Ay, gusto ko nga sana nito mas ano, naka, ino-oven pa natin.
Hmm. Kung hindi mainit pa, baka kahapon pa to.
Asukar ma.
Hindi hapon, kahapon.
Ngayon to.
Asukar.
Ngayon pa.
Yung bakery na yun, sinusupply lang sa kanila yung ano, mga tinda. Wala talagang
Hindi, nagluluto.
Sila.
doon, doon meron lutuan doon?
Mm, malapit sa L C C.
Sila nagluluto.
Doon ang lutuan, tapos dinadala lang doon.
Mm.
Ah, okay. Ah, yung malapit, yung nasa gilid lang.
Yung mga mm, yung nilalagay nila sa
Yung tabi ng mga tricycle.
Mm.
mga branch ng mga tindahan.
Opo, bali ganun pala.
Ah. Maganda.
Akala ko tuloy, kasi sabi ko, loob ng palengke, pero ang ano ko, kung doon mismo yung mga, may mga nagmamasa, mga ganun. Yung pala, sinusuplayan din yung nasa loob ng palengke na yun.
Mm.
Oloyas. Oloyas Bakery.
Yan, merienda ko.
The next day.
Ito ang isa sa aming almusal, toasted tasty.
Five minutes lang para sakto lang, hindi matutong. Ayan, at si Nanay Ellen ang nagluluto ng bihon. <laughs> Yung bihon. Sige na. Ayan, ang luto ni Nanay na bihon. Yan ang kakainin namin ngayon, almusal. Ayan, at nagpaparingas na si Hector Guapo sa kalan. Kalan de uling.
Yung ginawa, yung ginawa pag ano yan, di ba?
Ayan. Medyo hindi maganda yung panahon. Ay, ano ba to? Panty yung kita. Ayan, makulimlim ang panahon. <laughs>
Rooftop.
Ayan yung klase ng kalan na ginawa lang din yan ni Tatay Henry. Di ba parang mali yung papel na sa unahan, wala sa gitna.
Ha?
Aaboy pa ba yan? Ay, maganda bago na. May bago na.
Apoy na lang yan. Kaya mausok na.
Ganyan talaga ang kalan de uling. Kumbaga, para ka rin diyang lechong manok. <laughs> Mausok ka ng todo. Mga KaLumLum, at luto na, na-toast na within five minutes itong tasty na bili, binili ko pa kahapon dun sa tabi nila Kuluyas. Ay, <laughs> epic fail na lang lagi isa. Ayan. Ayan lang, okay na.
The next day.
Ito at may ginagawang bahay nasa may likuran. Ang taas ng dumping ng lupa. Dating rice field lang ito pero ngayon may bahay na. Ito yung puno ng pomelo, mga KaLumLum. May mga bunga na rin. Malalaki kaso hindi na mapanik. Ayan, dati pumanik ako rito eh. Kumuha ako ng pomelo. Natusok ako ng bubuyog sa hita. <laughs> Ayan o, may malaki isa. Nakikita ba? Ayan.
Wow!
Ang laki. Yung puno ng chico. Ayan. May ano rin to, mga bunga. Ayan, kung nakikita nyo,
Sana all.
may mga bunga na rin ng chico.
Dito yan sa may uh, likod bahay.
Ayan, si Matrix at si Dilay.
<laughs> No, no, no.
Tara kain mga KaLumLum, almusal tayo. Welcome to our channel, Lumagavlog. And please don't forget to subscribe and click the bell icon para ika'y ma-notify.
Bye.